Tingnan natin yung Roselle guys, no? Kasi may tinanim ako dito na Roselle tea. Dalawin natin sa Roselle tea. So ganyan yung kahaba guys. Ayan nung nakaraan guys. Ayan, ganyan kahaba yung damo nung nakaraan, nilinisan ko yan. So ayan, puro buyag. Ayan, puro usog yung niyog. Ayan. So kailangan ko lang linisin yan kasi nung nakaraan malinis. Pero ayan talaga pagka isang buwan mong hindi na ano nabalikan at ganito na talaga kahaba yung kanyang mga damo. Ayan. So tingnan natin si Roselle. Ayan yung naitanim ko guys. Oh, so amazing. Ayan, beautiful, buyag-buyag pero usog. Ayan, ganito yung itsura guys. Ayan, oh. Hindi siya masyadong mahaba pero ay, tingnan mo naman, oh, namunga siya guys. Oh, kaya
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna.
Hi guys! Ayan, nandito ako ngayon sa aming bukid. Ayan. Ay, ito yung itsura guys kapag ano, ay medyo matagal akong hindi nakabalik. At mga siguro mga isang buwan. So, ayan yung itsura. Ang dami-dami talagang nangyayari kapag ano, matagal akong hindi nakakabalik. Ayun ngayon namamatay. Ito, mamamatay. Ayan, hindi ko alam kung bakit napakasigla at ang ganda-ganda ng dahon. Although, hindi naman perfect ang kanyang mga bunga at may mga ano yan, sira, pero at least kahit papaano may mapipili ka naman. Ewan ko ba kung bakit masiglang masigla yung puno, bigla na lang mamatay. Ayan, di ko alam. Parang maiisip mo, ano ba to? Sinasadya ba to? May gumagawa ba ng ano, hindi maganda sa tanim ko? Ayan, tingnan nyo naman, oh. Eh, sigla-sigla niya, hindi ko alam kung bakit namatay. Ayan, para siyang inisprehan guys. Oh, ayan, yan yung itsura niya, oh. Ayan, kaloka. Itong puno na to guys, ano talaga, pahaba. Dapat kasi talaga yan, tinitrim. Ayan, kasi sabi nila, kapag nag-alaga ka daw ng kakao, para daw maalagaan mo yung mga ano, bunga talaga niya. Kasi yung mga bunga, kailangan talaga, yung maliit pa, talagang balutin mo na. Kasi alam mo na, dami mga insekto. At ang nangyari, hindi ko naman siya mababalot kasi nga yung sobrang haba niya na. At yung kailangan talaga siyang I-trim. Ayan, i-trim siya. So, ayan yung itsura niya. Kailangan siya i-trim. Tapos, hindi ko naman kaya na i-trim kasi medyo, siyempre ilang puno ito. At ang dami sanang bunga kaso nga lang mga sirain, ano ba yan, may punggos. Ayan, na ano, maganda, maganda kasi talaga, naalagaan talaga siya. Pero may napipili-pili naman ako na bunga niya. Minsan may okay naman. Itong kakao na to, ano yan, halos yung bunga niya hindi maganda. Pero kahit papaano may napipili ako. Pero ano, siguro may napipili ako ng mga 5% lang sa dami ng bunga niya na maganda. Halos ano talaga, karamihan talaga hindi talaga maganda. So ayan. Pero kahit naman hindi maganda guys, ang ganda ng dahon niya guys, oh. Pero hindi ko alam kung bakit nagkaganyan. Ayan, hindi ko alam. Ay, ang hirap, ang daming nangyayari kapag ano, tagal kung hindi nakakabalik ito guys, oh. Ang dami ng, ang lalaki na ng mga, or ang haba-haba na ng mga dahon. Ayan, tingnan niyo yung dahon ngayon guys. So, dapat tayo sa ating duyan. So, ayan yung duyan guys. Oh, ayan. Ayan, lumaki ka naman na. At parang hindi naman siya, ewan ko, magdadalawang taon na to. Sabi ng nagtanim nito ay 5 years lang daw, mamunga na. So, ewan ko, eh magdadalawang taon na to. So, ibig sabihin, 3 taon mahigit na lang, dapat mamunga na siya. Pero yung haba niya guys, tingnan nyo naman, parang, sabagay ito malaki pa to, may mas maliit pa dito. Ito kahit papaano lumalaki siya. Ayan, na inaabunuhan ko kasi yan guys. So, buyag-buyag. At nung nakaraan, hindi maganda yung ano, pero nung naabunuhan ko, ayan, maganda. Ayan, pero ay hindi talaga siya maano guys, lumalaki. Parang ano lang. So dapat 'di ba 2 taon dapat mahaba na yan. Kasi nga sabi ng nagtanim 5 years lang daw mamunga na. So ito guys, ito yung itsura guys. Ayan, naglilinis ako nung last na punta ko dito. Ngayon, ganyan na naman kahaba yung kanyang mga damo guys. O di ba kasi nga ngayon, palaging umuulan kaya siyempre madaling maghaba yung mga damo guys. Ayan guys. Up, ayan. Ayan mga saging. Oh. Ayan guys. Ito yung aming bukirin guys. Ayan. At ayan. Kapag nandito yung kapatid ko, yung bunso. Siya lang yung may ano dito. Oh, yung kapatid ko kasing lalaki parang nawala na siya ng interest. Ewan ko ba kasi may ibang bagay na pinagkakaabalahan. Pero sana magbasyo niya dito kasi dati naman siya naman naglilinis dito. Ayan. Hinog na pala doon. Ayun, ayun, ayun guys. Alam niyo guys, makain yan guys. Tikman natin. Ah, pero ano na yan guys.
Kain ako ng ano, avocado. So tingnan natin yung roselle guys, no? Kasi may tinanim ako dito na roselle tea. Dalawin natin sa roselle tea. So ganyan yung kahaba guys. Ayan nung nakaraan guys. Ayan, ganyan kahaba yung damo nung nakaraan, nilinisan ko yan. So ayan, puro buyag. Ayan, puro usog yung niyog. Ayan. So kailangan ko lang linisin yan kasi nung nakaraan malinis. Pero ayan talaga pagka isang buwan mong hindi na ano nabalikan at ganito na talaga kahaba yung kanyang mga damo. Ayan. So tingnan natin si Roselle. Ayan yung naitanim ko guys. Oh, so amazing. Ayan, beautiful, buyag-buyag pero usog. Ayan, ganito yung itsura guys. Ayan oh, hindi siya masyadong mahaba pero tingnan mo naman, una mo nga siya guys. Oh, kaya ang daming damo. Oh, diba? Ayan guys, kailangan ko linisin yan. Linisin ko yan. Kaya tingnan mo naman ang itsura guys. Oh, may itinanim pa ako doon. So, ayan pa yung puno ng durian. Oh. So, ito siya. Ito lang yung maba guys. Oh, na puno. Sa ano, magdadalawang taon na ito sa June. Yung iba talaga, hindi talaga ano, yung parang bagong tanim lang, ganun. Pero dapat kasi pag dalawang taon na dapat mahaba na siya. Oh. So ito lang talaga yung ano, pera usog. Saka yung nandoon, may tinanim din ako doon na. May tinanim din ako doon na roselle. Ayan, may tinanim ako doon na roselle. So ayan, ito. So ngayon, ayan guys, oh, diba? Nakakatuwa siya guys, oh. Kahapon pinitas ko na din doon sa ano, doon sa tita ko doon sa taas. Kasi nagtanim din ako doon, banda sa kanya. At yun, namitas din ako. Ginawa kong ano, pinakuluan ko. Ayan ni Maymay, kinugasan ko. Tapos pinakuluan ko siya guys. At yun, nakapag-tsa-tsa na kami. Tapos tita ko, nag-juice, gusto niya malamig. Ako naman, mainit. Pero masarap din siya sa juice. Ayan, o diba? Pero yung iba ayaw nila ng lasa. Pero ako gusto ko yung lasa niya. Kasi knowing na ito ay marami siyang health benefits guys. Maganda ito nga inumin sa mga high blood daw. O yan, o diba? Tingnan mo, o. O ayan. So lilinisin natin yan guys. Kasi kawawa naman oh. Oh, nilinisan ko yung nakaraan oh. Tingnan mo naman ang haba na ng mga damo guys. So kailangan ko linisin. So ito yung durian niya. Sinasabi ko guys na ayan oh. Yung puno na yan guys oh. Mamama na yan naman. Nag-iisa lang naman siya na ano. Nag-iisa lang naman siya na mamamatay na sana. So tingnan yung puno na yun, yung dulo. Ayan. So mabuti na lang mayroon siyang may tumubo pa dito. At walang hiya naman, meron namang ano sana ba yung ano niya? Sana ba yung dalawa sana ito, yung ganito na tumutubo. Ibis na yun na nga lang pag-asa, tumutubo. Abay binali pa. Hindi ko alam kung sinong nagawi dito at binali yung ano, tingnan mo naman oh. Oh, ito siya oh, binali. Imbis na yan na nga lang pag-asa, eh dadalawa na nga lang yan, nag-ano, kasi nga mamamatay na sana yan. Buti nga may tumubo pa na ganito.
Ayan, ito binali pa. O, tingnan mo naman. Ay, nako guys, ewan. Kaya nga sabi ng tita ko, kailangan na daw tirahan talaga dito. Paano kasi ipinupunta-puntahan lang namin. At alam niyo naman doon talaga sa ano, mga kapatid ko. Ano yung bahay kasi namin nasa ano, mga isang oras ang biyahe. Kaya bihira lang namin napupuntahan. So ito yung isa guys. Oh, ayan yung isa na duyan. Ayan ang haba ng ano guys. Oh, haba naman. Grabe, kabilis maghaba. So ito yung isa. Ayan. Haba guys. Uy. So yung kakao guys, oh. So sino bang mag-aakala na napakasigla ng mga dahon niya tapos biglang mamatay ng ganyan, di ba? Parang maisip mo na may gumagawa na. Yung parang ini-sprayhan mo siya ba? Parang sinasadya ba na, ay nako, ewan ko guys. So ayan yung ano guys, oh, ito lang yung, ayan, pero usog, ayan. So dalawa sila. So mayroon pa doon isa, mga apat lang siguro guys sa 20 puno na itinanim na medyo malaki siya. Yung ganyan na dapat kasi naman talaga magdadalawang taon na, dapat talaga. Eh, dapat ganyan na siya kahaba. Oh. So ito lang, at saka yung isa, at saka may dalawa doon sa taas. Ayan, pero usog. Ayan, pero usog. Ayan, ganyan lang ano. Naabunuhan ko to guys. Nag-aabuno ako isang beses, isang buwan. So depende, minsan sa isang buwan, dalawang beses. Tapos may dinagdag ako na abuno. Yung pang ano ng pesticide, sana mag-work. Kasi ang dami kasi ding ano, katulad nung pinakita ko doon kanina, kinain yung mga ano niya, kinain yung mga dahon niya. So duda ko kasi may insecticide itong, kasi mayroong bulok na kahoy. Ayan, yung ito oh. Yan siya na mamamatay na sana. Ayan. Buti nga mayroon pang ano, tapos binali pa nung ewan ko kung sinong ano, pumapastangan dito na dumadaan-daan, hindi naman, ewan ko, dami rin kasi pumapasok dito guys kahit hindi naman nasa kanila. Gawa nga kasi na pag alam na nila na walang tao, walang ano dito araw-araw, ganoon. May mga maabuso ba, yung mga, alam mo yon, yung mga kapalmoks, ala. Yan. So ito tayo guys. Ayan. So ayan oh guys, oh. So ngayon lilinisin natin yan guys kasi oh, natutuwa lang talaga ako niyan guys. So magtanim pa ako guys kasi ang dami ko pang seeds. So ayan oh. So di ba nakakatuwa oh. So tingnan natin sa malayo. Ayan. Oh, di ba? Oh, di ba guys?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and